Mapagpalang araw po sa lahat po ng mga manonood, lalong-lalo na po sa ating mga S S S members at pensioners. Welcome po sa aking YouTube channel. Sa video po na ito, ating pag-uusapan kung ang mga O F W, voluntary member, at self-employed, nais nilang ibaba ang kanilang M S C with corresponding amount of contribution, meron bang rules para dito? May limit ba? Yan po ang ating sasagutin sa video na ito. Ang sagot po natin dito ay ibabase po natin kay S S S. Narito po ang sinasaad ni S S S para sa mga voluntary member. No limit in frequency and amount shall be imposed in case of decrease in M S C, but in no case shall it be lower than the prevailing minimum M S C. Ang ibig pong sabihin, kung ang mga voluntary member ay nais nilang mag-decrease ng kanilang M S C with corresponding amount of contribution, wala pong limit sa frequency at amount. Halimbawa, ang M S C nila ay fifteen thousand. Then next month po, papalitan nila ng fourteen thousand. The following month, twelve thousand. Then next, eleven thousand. So wala pong limit in frequency and amount po. As long po na hindi siya bababa sa prevailing minimum ng M S C po o monthly salary credit. Para po sa mga voluntary, ang minimum po ay five thousand. So hindi po dapat yan bababa sa five thousand. Para naman po sa mga O F W, no limit shall be imposed in case of decrease in M S C, but in case, but in no case shall it be lower than the prevailing minimum M S C for O F Ws. Wala pong limit ang pagbaba po ninyo ng contribution kay S S S o M S C as long po na hindi rin siya bababa sa prevailing minimum M S C. Sa mga O F W land-based po, yung minimum is eight thousand. So, dapat hindi siya bababa doon. Para naman po sa mga self-employed, no limit in frequency and amount shall be imposed in case of decrease in M S C, but in no case shall be it lower than the prevailing minimum M S C. So, kagaya din po ng voluntary at O F W, pareho lang po ang rule pag binababa po ang S S S contribution. Walang limit po sa frequency and the amount po na i-contribute ninyo kay S S S as long po na hindi siya bababa sa prevailing minimum na monthly salary credit or M S C. Para po sa mga self-employed, ang minimum po na M S C is five thousand. So, dapat hindi po yan bababa sa five thousand.
So para po i-summary lahat, yung O F W, yung self-employed, voluntary member, same lang po ang rules. Kapag po sila ay nagdi-decrease po ng M S C with corresponding amount of contribution po kay S S S. Tandaan po natin, no, kapag po nagpapalit kayo ng M S C, automatic po yan may corresponding amount po na, na i-contribute ninyo kay S S S. Kaya po, kapag sinabi natin magpapalit ng M S C, automatic po mapapalitan din yung, ang inyong amount na contribution po kay S S S. Yan lamang po ang ating information sa ngayong araw na ito. Have a nice day and God bless us all. Ito po ang inyong lingkod, Pro Information Hub.